kinakatay na ni pare oh Kala ko ba pare babae yung kambing Bakit ni Betlog Ayun no, ang kabuslo Ganda na pare palo ah Pare baka malaglag sa buhangin Mahalo ang buhangin Yung Ayan, tabi mo Chinese, oh. Singkit. Mga guapo oh. Mga guwapong lasenggo. Pare, oh. Talaga.

Ang tatlo buhay So, ang natin bu. Galing ni pare. Wag. pag nakuha ko yan, eh, na ako dyan. Yan.

Pag mabuto na, okay na malaki. Pag ma ma malaman, pirat-pirat mo. Hmm. Ang galing, oh. Wow, sarap. Parang lang, ah. Wow, sarap. Bata, lamot, no? Ang galing talaga, eh. Ah, so makita na this, oh. Ah.